Siling ni William Barclay sa iya komentary sa Ebanghelyo nga na-focus sa judge, and I quote, "The judge was one of the paid magistrates appointed either by Herod or by the Romans. Such judges were notorious. Officially, they were called Dayani Geseroth, which means judges of prohibition or punishment. Popularly, they were called Dayani Geselot, which means robber judges." Makawat nga mga hukom ukon buyong nga mga hukom. Gani siling ni Jesus sa Ebanghelyo, pay attention to what the dishonest judge says. Dishonest judge. Sadto pa, even before the time of Jesus, hindi gid man tanan pero kalabanan, makawat ukon buyong nga mga hukom. Siling sang Wikipedia, si Lady Justice ang una may timbangan kag espada lang. Sang sixteenth century, gin-blindfold nila agud pakahuy-an ang mga hukom ukon bila bilang pagyao-yao sa hustisya. Kay ang buot silingon sang blindfold, Lady Justice is blind to the injustice carried out before her. Up to the sixteenth century, nagpadayon ang makawat ukon buyong nga mga hukom. Sa aton ayhan panahon, may makawat ukon buyong bala nga mga hukom. Pamangkot ko ina kay passionate ako, and I hope kita nga makasuhan, mapriso, kag pabayron ang mga kurap sa flood control projects. Kontraktor man, taga D P W H man, taga C O A man, ukon senador kag kongresista man. Liwat sa aton ayhan panahon, may makawat ukon buyong bala nga mga hukom.
Ang sabat, makita sa inaugural address ni Erap sang nineteen eighty-eight. Kag ang kabahin sina nagasiling, and I quote, "We know that the major crimes in this country are committed by hoodlums in uniform. We know they are protected by hoodlums in barong and acquitted by hoodlums in robes." Iyan ni Erap, hindi akon. May hoodlum in uniform. May hoodlum in barong Tagalog. May hoodlum in robes. Buot silingon, sa aton panahon, may mga makawat ukon buyong nga mga men in uniform. May mga makawat ukon buyong nga mga fiskal. Gintawag gani sila ni Erap nga mga fixcals. Bato-bato sa langit. May mga makawat ukon buyong nga mga hukom. Kung may makawat ukon buyong nga mga hukom, katulad sa Ebanghelyo, ang ultimate naton nga pamangkot, may mapriso ayhan nga kongresista, may mapriso ayhan nga senador. Siling sang madamo, kung imol gani, priso. Kung senador gani, wala kaso. Kung ang ginkawat ahaw nga sinsilyo, ang makawat dayon priso. Kung ang ginkawat milyon o kung bilyon, ang makawat absuelto. Isugpon ko na lang, gani ginahangkat kita, hindi mangawat sinsilyo, pangawat ka milyon, kag bilyon, kay absuelto kadayon. Ginreview ko ang Napoles case, kag siling sang Google, and I quote, Janet Lim Napoles was the primary figure in the pork barrel scam case, along with her brother Reynold Lim, who was arrested in two thousand thirteen. Several other individuals were hailed in relation to the case, including senators like Ramon Revilla Junior, Juan Ponce Enrile, and Jinggoy Estrada, along with five former representatives.
This is a verbatim quotation. Sino lang ang napriso? Ahay, sinapulis lang. Diin si Revilla, diin si Enrile, kag diin si Estrada. Sa flood control, sino ayhan ang mapriso? Mga Discaya lang, kag iban nga contractors? Mga taga D P W H lang, ukon mga taga C O A lang? Ang mga congressmen kag ang mga senador mapriso ayhan. May ginpadala sa akon nga reel. Nga ah, siling sang reel, hindi kurap ang Singapore. Kay siling sang reel, sang pagsugod namon bilang independent nation, ang una nga ginpriso, kurakot nga primo ministro. Sila iya ang pinakadako, amo ang ginpriso. Ang aton iya, dalo-dalo. Ang imol, ang ordinaryo nga tawo, samtang ang mga gungan absuelto. Liwat, matunog ko nga pamangkot, kag siguro pamangkot man ninyo. May mga congressmen kag mga senador bala nga mapriso. Christ in the gospel, but, I, but by underlining the word dishonest, would like to call our attention to what is happening <clears throat> in our country, especially in our judicial system, and challenges us to do something about it. Pamangkot, what can be done? First, let us challenge the office of the new ombudsman to prepare an airtight case against the corrupt. Man kung lawlaw gani preparasyon mo, dismiss gid na. Kay dapat ma-prove beyond reasonable doubt. Ti kung ginhangol-hamol-hamol lang, Waay preparahan sang husto, wala hustisya. Second, for the sake of justice, ang prosecution dapat gid maghanda tudo-tudo agud ang kurap mapriso. Napaambit ko sa inyo, ang isa namon ka kaso nga gin-file diri sa Iloilo. I was a witness at Sandiganbayan. Naggasto ako sang akon kwarta, plete sa eroplano, agud maangkon ang hustisya. Ang panulay nga prosecutor, tatlo lang iya pamangkot. Sino ngalan mo? Ano ka sa People's Graft Watch of Iloilo? Sino nag-file sang kaso? Pagsabat ko sang tatlo ka pamangkot, siling dayon sang prosecutor, "Your witness, Your Honor." Wow! Kadako sang gasto ko, amo man lang na pamangkot siya sa akon. Nagpreparar, angot dira, we appeal to the President nga magpili gid sang prosecutor ukon huwes nga may integridad kag may kahadlok sa Dios kag hindi mabangal sang kwarta. Hindi dapat katulad sang hukom sa Ebanghelyo nga wala kahadlok sa Dios. Ang anecdotal evidences abi nagatudlo nga hindi ikaw ma-appoint nga hukom kung wala ka patron nga politiko. Lastly, padayunon ang pagkamabinantayon, ang pagtuon, kag ang pagpangamuyo unceasingly. Kay amo ina ang ginapahayag sang first reading kag sang parabola sa Ebanghelyo. Pray unceasingly for justice in our country. Kag ipakig-away naton tudo-tudo ang hustisya. Tandaan naton nga ang alias, ang other name sang Dios is hustisya, is justice. Kag siling ni Pepe Diokno, and I quote, "The superior virtue is not to receive justice, it is relentlessly to fight for it." And I hasten to add, when We fight for justice. We fight for God. When I fight for justice, I fight for God. Amen.